Ano kinain mo?
Asim.
Asim?
Asim.
Asim? Ikaw kamyas boy? Asim boy. Tingin daw sa mukha. Oh. Asim, asim. Aduh, yung kinakain ng bata. Ano yung merienda mo?
Asim.
Asim. <laughs> Asim. Say hi. Hi. Sinong batang yan? GM. Ano name mo? Ha? Ikaw si... Oh, matusok ka niyan. Matusok ka. Palinis ng teeth.
Ah?
Linis ng teeth. Oh, no, no, no. <laughs> Teeth.
Ti. Ah.